If they go on to win this ball game, they will confirm everybody's suspicion that they It's one forty-one to one thirty-eight.
Carlos Briggs, mga tol. Marami nga tayong nagawang content ng mga naging import ng Ginebra. Pero itong import na pag-uusapan natin ngayon, talagang kakaiba yung record ng ginawa sa Ginebra at sa P B A.
If they go on to win this ball game, they will confirm everybody's suspicion.
At syempre, sa update din ni Carlos Briggs ngayon, medyo pangit nga lang yung kinahantungan nitong dating naging import ng Barangay Ginebra. Carlos Briggs, mga tol, tubong Nashua, New Hampshire, U S A, na may tangkad na six foot one. Pagtapos sa high school, nag-stay nga si Briggs sa lugar ng Michigan para maipagpatuloy ang hilig niya sa paglalaro ng basketball. Naglaro si Carlos Briggs sa dalawang taon ng School Creep College noong panahon ng freshman year niya sa taong nineteen eighty-two hanggang nineteen eighty-three. At sa sophomore naman, nineteen eighty-three hanggang